Mapagpalang araw po sa ating mga kababayan. It's Dr. Vitto nyo po at ating pong kasama ngayon si Pastor Jolly sa ating pong segment na ito po kasi ay ano po ba ang isang buhay ng isang pangkaraniwang manggagawa sa hospital at pagiging isang pastor. Si Pastor Jolly po kasi ay matagal namin kasama, siguro mga 6 na taon na ako, Pastor, dito sa Mindoro, no? So si Pastor ay kasama ko to as IW. So ito, unang tanong ko sa iyo, Pastor Jolly, is ano yung work mo sa hospital? Kasi ang tawag sa inyo ay industrial worker or IW. Kasi nung sinearch ko sa definition kasi, pwede kayo sa equipment, pwede kayo sa mga medical supply natin, magtagalinis, taga-maintain, infrastructure, taga-maintain ng building natin, or sanitation, yung naglinis ng ating mga dumi, sa mga dugo, sa mga equipment na ginagamit natin. Kasi napagkakamalan siyang janitor talaga. Kasi kasama yun sa pagma-mop. So, pwede mo ba, Pastor Jolly, sabihin sa ating mga taga-subaybay na ano yung ginagawa mo sa hospital? Yung daily routine, for example, duty mo ay from 8 to 3. Ano yung mga karaniwang ginagawa mo?
Bali, ang karaniwan ko pong ginagawa ay pag may mga pasyente po, Dinadala ko po sa emergency.
Oo.
Pag kailangan po ng oxygen, ako po ay nagbibigay ng oxygen. At pag nangailangan po na kailangan mag-a-assist po ako sa mga nurse at doktor, nandun po ako, nagpa-pump din po kami. At pag mga kailangan ng mga pag kulang po sa tao at pag kailangan po ng mga instrumento na kailangan ng doktor o nurse, nag-a-assist po kami para ibigay po sa mga pasyente.
Pag kulang talaga sa tao talaga tayo, oo. Okay, yung nililinis natin.
Nililinis po.
So, doon tayo sa emergency room, no? Kasi, Pastor, sa emergency room kasi, meron tayong area eh. Emergency room, meron tayong ward, meron tayong mga labor room, no? At mga minor operating room. Sa emergency room, so ginagawa nyo yung ano, bukod sa paglilinis ng mga equipment, tama? Kung may mga dugo, pati linis ng floor.
Opo.
At kadalasan, nag-a-assist din sa mga staff, sa mga nurses, no? Kapag kulang sa tao, kulang tayo sa mga mag-a-assist sa atin, so nandun kayo para mag-assist sa mga nurse at ano. Sa ward naman, ang ginagawa niyo, Pastor, is yung mga ward. Anong ginagawa niyo naman sa ward pag nasa ward naman kayo, Pastor?
Pag kami po sa ward ay naglilinis po kami ng mga bintana at mga nag-aagaw po kami pag mga dumi po, mga CR.
Mga dumi sa ano.
Kapag
Ibig sabihin, Pastor, pati yung CR talaga, yung mga bowl, linis nyo talaga yon.
Opo, nilinis po namin.
So, yun ay ginagawa nyo sa entire duty nyo.
Sa duty po namin at
Ay yung pangalawang, yung ating pangatlo naman, sa panganganak naman, sa labor room, anong ginagawa nyo naman doon?
Sa laborer po ay pagtatawagin po kami ng naka-duty nurse o midwife. So inihahanda po namin yung delivery room.
Dapat malinis na malinis.
Malinis po yun. Nandun po yung mga basurahan na kailangan malinis po. And ihanda rin po namin yung oxygen, emergency in case na yung patient po ay nangangailangan ng oxygen, nandun po naka-standby po yun.
Nangangailangan ng oxygen. Tapos pag mga dugo, kayo din na naglinis sa mga floor, tapos naghuhugas at nagbababad ng mga basahan, no, para magamit sa susunod.
Oo. Yan po. Opo.
Tapos pag mga brown out naman,
Pag brown out po ay kailangan po na kami po ay pumunta sa generator, titingnan po namin kung may yung krudo, langis, at bago po namin i-start, kinakailangan ihanda po yung battery, baka po hindi umandar.
<coughs> krudo.
So pag yung po brown out na, automatic po papaandarin po namin para buong hospital po ay magkaroon po ng ilaw sa loob ng ano.
O, so nakita niyo yung mga kaibigan, no, ang trabaho ni Pastor Jolly, yung as IW sa emergency room, tutulungan maglinis ng mga gamit, yung mga pinaggamitan. Tapos yung mga gloves and mga gasa, kayo na rin siguro, Pastor, ang nag-segregate kung saan.
Opo.
So, ganun kasi syempre nasa medical tayo. Pagdating sa ward, tatawagin din kayo. Kayo din ang maglinis sa ward, ng mga beds, pinagpalitan, maintain ng CR. Pagdating naman sa labor room, kayo naman yung naglinis ng mga dugo, nagatanggal ng mga pinaggasa.
Opo.
Tapos pag generator, kayo din.
Opo.
Tapos pag mga nangangailangan ng assistant sa labas, kasama din kayo.
Opo.
So, ganun pala katindi, Pastor, no? Napakahirap pala na. Mahirap pala ang trabaho nyo. Ang pangalawang tanong ko naman, Pastor, is, papaano mo, Pastor, pinagsasabay ang pagiging pastor sa pagiging IW? Kasi alam mo, Pastor, na ito naoobserbahan kita. Kasi ibang mga pastor, pastor talaga eh. So ito naman, Pastor, sa pagiging IW, paano pinagsasabay yung pagiging pastor at IW?
Bale po, ang pagkapastor ko po, halimbawa pag tapos ko ng duty, ang ginagawa ko po doon sa loob ng mga ward, may pagkakataon po akong tapos na ang aking trabaho, nag-share po ako ng encourage sa mga pasyente para may time po kasi sila na may mga problema.
<coughs> Pasyente.
So ang ginagawa ko po, in-encourage ko po sila, pinagpe-pray over ko po sila doon sa loob at sila man po ay nagpapasalamat dahil may pagkakataon po na minsan problema sa pamilya, problema sa pinansyal, lalo higit sa kalusugan ng kanilang katawan.
<coughs>
Kaya kinakailangan po ay magkaroon po ako ng encourage sa kanila na huwag titigil sa paniniwala sa Panginoon, lalong higit po sa loob ng hospital na sila po ay pinapaliwanag ko na kung sila po ay kulang sa pinansyal, may mga akap tayo, may mga malasakit, huwag po silang magsawang magtatanong, magtanong po sila sa doktor, sa nurse, upang yung sa kanilang kaisipan na minsan gumugulo dahil parang ayaw nila magpa-hospital ay ito po ay nasasagot sa magitan po ng sapat na kaalaman patungkol po sa loob ng hospital.
Oo nga, Pastor. Kumbaga, Pastor, ano din eh, yung the way ng pakikipag-usap, no?
Opo.
So Pastor Jolly, yung pagiging pastor at pagiging IW, napagsasabay naman pala sa trabaho.
Opo.
So, bukod pa yung ginagawa nyo sa mga Sunday services nyo, no?
Sundays ka po.
So, ang pangatlong tanong ko, Pastor, naman, kasi na ako, naoobserbahan kita. So, Minsan po ba, Pastor, hindi po ba kayo nahihiya na or nalulungkot na pastor ang tawag sa inyo, pero yung trabaho nyo parang janitorial pagdating sa hospital? Ano po ba sa pakiramdam nyo yun?
Ako naman po ay hindi nahiya sapagkat yung po ay bilang IW, obligasyon ko po na gampanan yung tungkulin para sa hospital.
<coughs> Opo.
At marami naman po natutuwa sa akin na kahit po ako pastor ay nakita nila na ako ay nagpapakumbaba at itinataas ko po naman ang Panginoon sa aking buhay na bilang pastor ay marami po akong nagiging kaibigan sa loob ng hospital, lalong higit po sa mga patient natin o OPD, inpatient na sila po ay natutuwa dahil sa ganung pagkakataon nagkakita po sila ng pastor na tumutulong sa loob ng hospital.
Yan. Kaya nga, alam mo, sabi nga, Pastor, eh, kahit si Jesus Christ, eh, dumating dito para hindi siya paglingkodan, eh, kundi mag-serve eh. So, Pastor, ito bang ang, parang nakikita ko kasi sinoobserbahan ko all throughout 5 to 6 years, itong IW ay trabaho lamang, no? Ito ay inatas lang sa'yo na pang-extra mo. Nakikita ko kasi, kaya natutuwa ako sa'yo, yung pagiging pastor ay mas nagagampanan mo. Kasi hindi lang kasi pag-ahisa sa pasyente, ahisa sa hospital ang ginagawa mo eh, kundi ministry na din. Sabi nga, Pastor, sa Colossians 3:20-24, na kahit ano pa lang trabahong ginagawa mo, gagawin mo pala para isipin mo na lang na ginagawa mo sa Panginoon eh. At kapag nakita ng Panginoon na maganda ang nasa puso mo, bibigyan ka na ng reward. Kaya akala si Pastor Jolly nung nasisimulan natin eh, yung kanyang anak, college, Pastor, no?
Opo. Opo.
So, ang ating tanong, saan kukunin? Kasi nga, ang liit lang naman ng sahod ng bilang IW. Magpapaaral ka ng college. Isipin yung mga minamahal na kapatid, yung kanyang anak eh, nakagraduate na, Pastor, sa pagsisikap at sa biyaya ng Panginoon, no?
Opo.
So, kaya nakikita ko, Pastor, ano eh, ako, hindi ako nahabag at naawa lang kasi natutuwa ako na ginagamit mo yung trabaho na yon bilang makapaglingkod pa sa Panginoon. Yung pang-apat naman po na tanong ko, Pastor, eh, papaano mo naman nahahandle yung mga pasyente? Kasi alam mo, Pastor, di ba, common to social media na tayo ay nirereklamo, masusungit daw yung mga staff, yung mga natatrabaho. So, ano ang ginagawa mong part bilang pastor naman at bilang IW?
Bale po,
Sa mga nagrereklamong pasyente?
pag sila po ay medyo nagreklamo, ay ang ginagawa ko, pinapaliwanagan ko po sila na maabot kagad nila sa kanilang kaisipan na ganito pala.
<coughs>
Kaya again, may proseso po yan na sinabi ko po sa kanila na kung nasa loob po sila ng hospital, Ay hayaan po natin yung doktor, ang nurse ang tanungan nila para masagot po, direkta po na masagot po yung mga katanungan nila.
May proseso. <coughs> Direkta.
At yung sasapat po sa aking kakayahan ko, na kaya kong ipaliwanag, pinapaliwanag ko po.
Na kaya ipaliwanag.
At yung hindi po naman kaya, tatawag po ako ng doktor at nurse na sila po ang magpapaliwanag, direktang papaliwanag po sa kanila.
Na direktang magpapaliwanag. Kasi ano pa, Pastor, maganda pa rin, Pastor, na ano, sa pagiging IW at pagpapastor, no, nina-navigate mo yung concern ng pasyente sa hospital, sa nurse at sa doktor. Kasi iba kasi, Pastor, ginagawa na una na nag-post sa social media na hindi alam.
Opo.
Kadalasan mga bantay lamang, mga nakakilala, nakakita lamang na wala talaga actual na alam sa pangyayari. So maganda, Pastor, talagang pinaliliwanag talaga sa kanila.
Opo.
So yan ang mga ano, isa sa mga tulong na ginagawa ni Pastor sa atin sa hospital. Yung panglima, Pastor, eh, ano, Pastor, yung tingin mo na maganda mong ibahagi pa para mag-improve yung ating hospital naman? Ito sa Santa Cruz, ha?
Ang sa akin lang po, ang pagbabahagi kung ano po yung mga programa ng gobyerno patungkol po sa ospital, pinapaabot ko rin po sa mga pasyente na ito po ang ginagawa ng ating pamahalaan para makatulong.
<coughs> Yan.
Kasi nga po, karamihan po, kaya po hindi pumupunta sa ospital dahil doon sa kakulangan ng pinansyal na pangailangan. Akala nila pagdating sa ospital ay mayroong bayarin at takot po silang magpa doktor.
Pamasahe. Doktor.
So ang paliwanag ko po ay nandiyan po ang gobyerno para tulungan ang mga tao na hindi maabot o pangdalhin sila sa magandang kagalingan. So ang ginagawa ko, pinapaliwanag ko po sila na ito po yung programa ng gobyerno na dapat po makarating sa ating pamamayan para po sila po ay magkaroon ng pag-asa na ganito pala na merong hindi pala hadlang yung kawalan kahirapan, kundi kailangan pumunta ako upang malutas yung aking karamdaman at kagalingan.
Yun, Pastor, tama yung ginagawa nyo. Kasi ang nakikita ko kasi, ang mga tao, nagdepende na sa gobyerno. 100%. Na ultimo lahat, kakainin or trabaho, lahat, inasa. Ang pagkakaintindi ko rin, Pastor, kasi, tama yung sabi mo, ang gobyerno ay magiging katuwang natin.
Opo.
So, kailangan talaga, kahit naman sa Bible, Pastor, eh, kailangan mong magsumikap, kailangan mong magtrabaho.
Opo.
At galit ang Panginoon sa tamad eh.
Opo.
Kasi talaga pag tamad ka, ba't ka bibiyayaan? Kailangan mo rin talagang paghirapan. Kasi nakikita ko, Pastor, iba nga, may kapasa pilay, walang paa, walang kamay, bibig lang ang pinatatrabaho, nakakasurvive. How much more pa kaya yung ating mga kababayan na apat naman ang dalawa kamay, dalawa paa naman.
Opo. Opo. Totoo po yan.
Oo. So at least ating lang pinapabahagi na ang gobyerno, magiging katuwang natin, magiging sandalan natin para tulungan tayo.
Opo. Opo.
So ibig sabihin nun, kailangan din talagang tulungan yung ating sarili.
Magsikap pa rin.
Magsikap din.
Opo.
So yun ang ginagawa natin bilang Kristiyano, kailangan magsikap eh. Sa pang-anim naman po, Pastor, eh, sa mga nangyayari sa'yo, Pastor, sino ba yung mga gusto mong pasalamatan ba?
Una po, sa ating Governor Gadiano, nagpasalamat po ako maging sa trabaho, kay Sir Mate, higit po kay Doc Vitto.
Kasi nasa trabaho, oo. Mm.
Kasi si Doc Vitto po ay napakabuti po niya, siya ang nagmamalasakit para sa atin, maging si Sir Mate nagmamalasakit po. So, sa lahat po ng mga staff ng ating nurse, ano po, mga kasama po doon sa hospital, sila man po ay talagang nagkakaisa upang mapaganda o mapalago yung hospital para sa tao po na nangangailangan. So, nakita ko po doon na bilang ako po ay lingkod ng Diyos, nagkapaliwanag po rin at isa po na sa mga kaibigan ko, mga kasama kong IW na kami po ay sinisikap po namin, magawa po namin ng pinakamagandang trabaho upang sa amin pong pagtatrabaho ay maibalik sa amin yung katapatan po.
Mm. Oh, natatawa ko lang. Alam mo, Pastor, nung naalala ko pa nagsisimula pa lang tayo kasi taga Bulacan ako eh.
Opo. Opo.
Una ko kayong na-meet, no? Kasi nga, sa government, hindi naman talaga fix yung every 6 months nagbabago hanggat wala pa namang available na item.
Opo.
So, isa sa mga nakausap natin si Governor noon kung kahit magkano lang yung sweldo, at least kailangan pasalamatan natin nang sa ganun mapagtapos mo din yung iyong mga anak.
Opo. Opo.
Yung anak mo, Pastor, no? Isipin mo, talagang hirap na hirap din tayo noon, panahon ng pandemic. Isipin mo, pinrovide lamang ng Panginoon ano yung kailangan ninyong pamilya, tapos nakatapos yung anak mo.
Oo nga po eh. Opo.
Oo. Kaya ako thankful din naman na at least yung mga kasama natin nakakaunawa. At ako, Pastor, ay thankful din sa'yo kasi kahit anong pinagdaanan mo, yung sweldo, yung trabaho, hindi naging hadlang para makatulong ka sa kapwa mo. Hindi mo to ginawang kahinaan para makapagtulong ka sa kapwa at maitaguyod ang iyong pamilya.
Opo.
So ngayon naman, ano naman ang personal mo mensahe sa Panginoon natin? Huling tanong ko pa, ano yan, Pastor Jolly?
Ang mensahe ko po sa Panginoon na bigyan mo pa rin ako ng magandang trabaho at upang yung ipagpatuloy ko po yung pag-aaral ko yung bunso kong anak kasi magka-college na po at yung pangailangan sa aking pamilya na makatugon po.
Yan, oo. Oo.
At una sa lahat, siyempre sa buhay bilang ako ay may edad na, so kailangan ko rin po na yung ang kita ko ay makasapat para sa aking pamilya.
Mm. Tama.
Makatulong din ako sa iba kasi karamihan po, minsan po sa hospital may katutubo na wala.
Oo. Walang-wala talaga.
Ako po ay nakakapagbigay din ng kahit bibilhan ko po sila ng tinapay para lang po, oo po, nagsisikap din po ako na minsan nadaing sila, sabi, "Pastor, ano kaya?"
<coughs> Tinapay, diaper, Pastor, no? Oo.
So kahit po ako ay naghihikahos, meron po akong natitirang pera, minsan din ako nagmimerienda, maibigay lang po sa nangangailangan. Kasi doon po sa pagbibigay, sabi nga ng Bible, kung ikaw ay magbibigay, bibigyan ka ng Panginoon. Kaya sa aking puso po ay napakalambot po ng aking puso sa mga pasyente. Minsan, meron pasyente kami na tiga Elvita na walang gasolina.
Lumapit sa akin, binigyan ko po ng panggasolina bagamat nahihiya pero binigay ko po. Malipas po ng 2 buwan, bumalik po siya at nagpasalamat. Kaya yung minsan yung mga pasyente na walang-wala, so nabibigyan ko pa rin kasi
Nabibigyan mo, Pastor, oo. Kahit pero alam ko, Pastor, ang sahod mo lang naman bilang IW, napakababa.
Opo.
Pero yung bukod sa ikapong tinatabi mo, nabibigay mo pa yung kahit alam mo kailangan na kailangan mo.
Opo.
At pero alam mo mas nangangailangan, mas binibigay mo. Alam mo, Pastor, sa mga nanonood sa atin ngayon, no, alam nila, alam naman namin na nakita ng Diyos mabuti ang kalooban mo. Yung reward, antay mo lang, Pastor, yan. Kasi nakita ko, kung hindi mo man direct lang makuha yung blessing, sa mga anak mo, di mo nakatapos na.
Opo.
At meron pang patapos.
Opo.
Nakikita ko pati, Pastor, na ang talino ng mga anak mo eh. Mabuti ang iyong pamilya. Kaya ako ay nagpapasalamat na sa loob ng 5, 6 na taon kong paglalagi sa Mindoro, Pastor, nakasama kita sa mga, ano, nagbabahay-bahay pa tayo, Pastor.
Opo. Mm.
Nung marami pa akong oras doon na, kasi nga sa sobrang dami nating hinahandle na pasyente na at least ngayon eh naparating natin, Pastor, ano na kasi akala ano ba yung buhay ni Pastor Jolly bilang IW at pagiging pastor.
Oo nga po. Mm. Hmm. Oo.
Akala nila napakadali.
Opo.
Akala nila madali ang trabaho sa hospital din at madali ang pagiging pagpapastor.
Mm.
So, nagpapasalamat tayo na nagkaroon ako, Pastor Jolly, sa iyo ng panahon at panahon sa binigay mo sa akin na at least magkaroon tayo ng documentation na ganito pala ang buhay ng pagiging pastor at pagiging IW.
Salamat po. Oo nga po. Oo nga. Kaya pasalamat din po ako sa inyo, Dok, kasi nga ay siyempre nagiging matatag kahit medyo napapagod sa ospital.
Mm. Oo naman, oo.
Talagang ang nakatingin lang ako doon na maibigay ko pinaka the best na para sa kanila ng mga ginagawa ko lang po na kahit minsan na lalo pang sa gabi yung 11 to 7 talagang pagod na pagod.
Kumbaga ginagawa natin yung part, oo.
Pag nandiyan po yung pasyente, kinakailangan huwag kang tutulog, nag-a-assist kami, talagang halos nahihilo ka pero oo, iniisip mo na magampanan mo yung trabaho mo para yung mga pasyente ay walang masabi para sa'yo at walang masamang i-comment sa hospital natin kasi ang pinoprotektahan kasi siyempre bilang nasa loob tayo ng hospital, nagtatrabaho, empleyado, nasasaktan ka rin kung may mga feedback na hindi maganda.
Gabi, oo. Mm. Minsan gutom pa, Pastor, oo, gabi na eh. Mm. Oh, kumbaga pinoproteksyon din natin ng hospital, oo. Mm, mm.
So, pinapaliwanagan po natin na, ate, ito po ang dapat natin gawin para hindi po tayo lumabis dun sa sinasabi natin.
Mm.
Ang gawin po natin, mag-observe po tayo at kayo naman po ay binibigyan ng pagkakataon na maintindihan po natin, maunawaan nyo kung ano ang dapat gawin ng mga pasyente at tayo po bilang siyempre mahal natin ang ating mga pamilya, nasasaktan din minsan tayo pero may proseso po kasi sa ospital na dapat po natin, may mga protocol na dapat po natin sundin para hindi naman po lumabag tayo doon sa
Oo. Yan, opo. Mm. Opo. O pati maging ano din, Pastor eh, maging gabay ng bawat isa.
gawa. Oo, totoo po.
So at least, at kaya nakikita ko naman, kapag naunawaan naman ng parehas na panig ng hospital at ng pasyente,
Opo. Natutuwa nga ako dyan, Dok, kahit lasing. Minsan may lasing dyan na ayaw magpatusok ng tetano.
Mm.
Yung mga Mga anak, kapatid, sabi niya, sabi nga ng ibang doktor, eh, sabi, "Pastor, hindi namin kaya ito." Ang ginagawa ko, kinakausap ko po yung pasyente.
Yan. <coughs> Para makonvince din natin, no?
At pag, nung nakumbinsi ko po siya, nagpatusok siya ng tetano. Sabi kasi tatahiin eh, malaking sugat. Tumakbo yung pamilya sa akin, sabi, "Pastor, salamat dahil hindi namin kaya ito, pero dahil nandyan ka, nakumbinsi ko po at natahi po siya."
Kung napaliwanag mo.
Meron pa kaming pasyente, umaga na, gabi pa, alas 9, mag alas 6 na nagpatahi, pero nakumbinsi ko po sa tulong ng ating Panginoon, nahipo yung puso ng pasyente kasi yung pulis eh, medyo parang nagdadoubt siya dahil accomplishment nila tapos iiwan nila na hindi. Yun, pagdating po ng alas 6 sa awa ng Diyos, natahi po yung kanya dito ano.
Yan, oo.
At sa tulong po ng ating Panginoon, siyempre, napaliwanag po natin maayos at naintindihan po namin pasyente kaya po nagawa niya magpatahi.
Manapaliwanag. Yan. So, ano, Pastor, no, maraming salamat sa pagpapatotoo. Kasi po si Pastor Jolly, isa po sa atin isa sa mga bayani po maituturing ito po sa bayan ng Santa Cruz, no, dito po sa Occidental Mindoro. So, maraming maraming salamat po. At kung may mga question po kayo, just comment below para po masagot namin ni Pastor Jolly minsan.
Opo.
Okay? Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.